Grabe, mga ka Pinoy Hugot TV, minsan may mga sandali talaga na kahit sinong tumabi sa'yo, ikaw pa rin ang napapansin. At yan mismo ang nangyari sa isang viral performance na pinag-uusapan ngayon sa social media, ang MAPLE Stage performance ni Belle Mariano, Loisa Andalio, at Alexa Ilacad. Isang gabi ng musika, ilaw at sigawan ng mga fans na puno ng kilig at energy. Sa entablado, tatlong bituin ang nagsama, si Belle, si Loisa, at si Alexa, tatlong magagaling, tatlong magaganda, at tatlong may kanya-kanyang fanbase. Pero habang tumutugtog ang musika, isang pangalan lang ang paulit-ulit na isinisigaw ng mga tao, Belle. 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 Paglabas pa lang nila, sabog agad ang palakpakan. Pero nang pumasok sa gitna si Belle, parang nagbago ang hangin sa venue. Yung simpleng ngiti niya, nakakahawa. Yung galaw niya, confident pero classy. At yung mga mata niya, parang sinasabi, "I'm born for the stage." Sa likod niya sina Loisa at Alexa, parehong energetic at charming, pero si Belle, may kakaibang presence. Hindi mo maipaliwanag, pero ramdam mo, siya talaga ang sentro ng entablado. Habang tumutugtog ang beat, nagpalitan sila ng lines, si Loisa, Birit Queen, si Alexa, Charmer, pero si Belle, steady fire. May isang sandali pa nga habang umiikot ang camera, biglang nag-focus kay Belle na tumatawa, at doon nagsimula ang viral moment. Screenshot agad ng mga fans, trending agad ang hashtag na #BelleOnMapleStage. Pagkatapos ng show, nagsimula ng maglabasan ang mga posts at reactions online. "Belle owned the stage," sabi ng isa. "Center talaga si Belle, kahit hindi siya nagsasalita," komento pa ng isa. Nagkaroon ng debate kung sino ang tunay na highlight ng performance, pero kahit iba-iba ang opinyon, iisa lang ang malinaw: kahit sabay-sabay silang nasa spotlight, kay Belle napunta ang liwanag. Ang hindi alam ng karamihan, bago pa man siya umakyat sa stage, tahimik lang si Belle sa backstage. Nakaupo, nakapikit, humihinga ng malalim. Sabi raw niya sa isang staff, "Sana mag-enjoy lang ang mga tao. Walang yabang. Walang pressure. Pure passion lang." At siguro, yun ang sikreto niya, hindi kailangang magpanggap o magsigaw para mapansin. Kapag totoo ang puso mo sa ginagawa mo, magliliwanag ka kahit walang spotlight. Ngayon, libo-libo na ang views ng video at ang comment section ay punong-puno ng papuri. "Belle never disappoints. She's the moment. She's humble but magnetic." Tatlong bituin ang sumayaw sa ilalim ng iisang ilaw, pero iisa lang ang nagningning ng pinakamaliwanag, si Belle Mariano. Isang gabi ng musika, pagkakaibigan at inspirasyon.
At diyan nagtatapos ang kwento ng Belle on Maple Stage, isang paalala na minsan, hindi mo kailangang sumigaw para marinig dahil sapat nang maging totoo ka. Kaya kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento ng inspirasyon, confidence, at real beauty, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Dahil dito sa Pinoy Hugot TV, hindi lang puso mo ang kikiligin, matututo ka pang magmahal ng totoo. Pinoy Hugot TV, kung saan ang bawat kwento may halong hugot.